Isang maganda at mapagpalang araw po ng linggo sa inyong lahat, mga kapatid. Sumapit na po tayo sa ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon sa pangliturhiyang kalendaryo ng ating simbahan. Binabati ko po ang mga viewers, mga followers and supporters of our Daily Gospel Reflection. Gayun din po ang aking pagbati sa lahat ng mga namimintuho, sa mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga benefactors po namin. Lubos po ang aming pasasalamat sa lahat ng tulong na inyong binibigay sa amin. Anumang halaga, ito po ay napakalaking tulong sa pangailangan ng pambansang dambana ni San Antonio ng Padua. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan, patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa linggong ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon po ang ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon, pagninilayan natin ang Mabuting Balita ayon kay San Mateo. Mula po ito sa ikadalawamput dalawang kabanata, mga talata tatlumpu't apat hanggang apatnapu. Ang pamagat po na ibinigay ko sa ating pagninilay para sa linggong ito ay nagsasabing, Pagmamahal ang buod ng buhay Kristiyano. Kaya lahat po ng turo at aral na ibinibigay ng simbahan ay matutuon lang o mauwi sa isang salita na bumubuod sa lahat. Ito po ay walang iba kundi ang salitang pagmamahal o pag-ibig. Sa isang homily po na ibinahagi ni Bishop Ambo David, ang obispo ng Diocese of Caloocan, binanggit po niya ang kwento tungkol sa isang matanda, eighty years old po, na lumapit at humingi ng advice. Kasi po sabi ng matanda, kapag siya'y nananalangin, nagiging malilimutin na siya. Sisimulan niya yung prayer, tapos nagiging iba na ang kasunod. O minsan naman, nagsisimula siyang pagdasal, sa gitna matitigilan siya at hindi na niya alam kung ano ang susunod niyang sasabihin. Halimbawa, nagdadasal siya ng Apostles' Creed. Sasabihin niya, I believe in God the Father Almighty, and to you, my brothers and sisters, to pray for me. Aba, naghalo na yung Confiteor, saka yung uh, Apostles' Creed. Kaya sabi niya, Father, mukhang may problema po ako.
Nagkakasala po yata ako. At ang sabi ng obispo na nakangiti sa matanda, naku nanay, okay lang ho yan. Naunawaan po ng Diyos ang inyong kalagayan. Eh, bahagi po talaga ng pagtanda natin yan. Kaya sa susunod, para hindi kayo mahirapang magdasal ng Apostles' Creed, dasalin nyo na lang po yung summary. At talaga po, Bishop, may summary po ba yon? Eh, ano pong sasabihin ko? I believe in God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sapagkat doon naman po talaga nabubuod lahat ng ating sinasampalatayanan. At sa mga katuruan ng simbahan, ang lahat po ay mabubuod din lang sa isang salita. At ito ay ang salitang pag-ibig. O di nga ba, kahit sa Ten Commandments, binigyan ni Jesus ng pagbubuod ang sampung kautusan, yung two greatest commandments of love. Love your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. And love your neighbor as yourself. Kaya kung tayo nahihirapan sa Ten Commandments, isummarize natin sa dalawa. Pero meron pang sinabi ang Panginoon. This is my commandment that you should love one another. Love one another as I have loved you. Kaya hindi tayo dapat mahirapan sapagkat ang lahat ng kautusan ay nabubuod lamang sa batas ng pagmamahal. All commandments find their summary and fulfillment in love and only in love. Nagiging perpekto ang lahat kapag ang bagay na ginagawa natin ay ginagawa natin sa ngalan ng pagmamahal. Sabi nga, even the virtues of faith and hope cannot coexist without the virtue of love. Because in the end, sabi po ni San Pablo, only three things will last: faith, hope, and love. And the greatest of this is love. Mga minamahal na kapatid, sa katuruan tungkol sa pagmamahal na itinuturo sa ating Ebanghelyo, huwag nating kalilimutan that love is a gift, but it is also a choice. Ito ay isang regalo, subalit ito ay isang malaya ding pagpapasya. This is love. Not that we love God, but that He loved us and He sent His Son as an anointing sacrifice for our sins. First John chapter four verse nine. At ang sabi po sa First Epistle of John chapter four verse nineteen, we love because God loved us first. Nagagawa nating magmahal sapagkat ang Diyos ang unang nagmahal sa atin. John chapter thirteen verses thirty-four to thirty-five reminds us, I give you a new commandment, that you love one another. Just as I love you, you should also love one another.
By this, all people will know that you are my disciples if you love one another. O yan, malinaw. Tayo dapat mga Kristiyano nakikilala sa pagiging mapagmahal, sapagkat ang buod ng lahat ng ating sinasampalatayanan ay walang iba kundi pagmamahal. Pangalawa, choosing to love God means putting Him first. Kapag pinili nating mahalin ang Diyos, dapat siya ang unahin natin. Siya ang ituturing nating pinakamahalaga sa ating buhay. Hindi yung ang Diyos ay second priority lang natin. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the greatest and the first commandment. Kaya ang una, pinakamaganda at pinakamahalaga ay dapat na inilalaan natin sa Diyos. Kaya maging sa paggising natin, the first and the best conversation belongs to God. Kaya paggising pa lang natin, si Lord na agad ang kausapin. Love God first and the rest will follow. You will never come second by putting God first. Sabi po ni Ezra Taft Benson, when you put God first, all in your life will fall into their proper places. Unahin na mahalin ang Diyos. Ilagay ang Diyos sa una at pinakamahalagang lugar sa ating buhay at hindi tayo magkakamali. Pangatlo, a true love of God leads us to a true love of self and neighbor. Kung talagang tunay nating mahal ang Diyos, yung pagmamahal na yon na meron tayo para sa Diyos ang magtutulak sa atin para maging tama ang ating pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa ating kapwa. Isang araw, tinanong po si San Agustin, ano po ba ang tunay na mukha ng pagmamahal? At ang sabi niya ay ito, love has hands to help others. Love has feet to hasten to the poor. Love has the eyes that see the misery and wants of the needy. And love has ears that hear the cry of the poor. Yon ang tunay na mukha ng pagmamahal. Remember that God gives us people to love and things to use, and not things to love and people to use. Tandaan po natin yun, ha? Binigyan tayo ng Diyos ng mga bagay para gamitin at binigyan tayo ng Diyos ng mga tao sa paligid natin para mahalin. Huwag natin kalimutan, kapag inuna natin ang Diyos na mahalin, aakayin tayo ng Diyos sa tamang pagmamahal sa ating kapwa. By learning to love God above all else, we will learn to love the way that He loves us. And that is the way of loving without conditions and without limitations.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa iyong walang sawang pagmamahal sa amin. Sa kabila ng aming mga kahinaan at maraming pagkukulang, kailanman ay hindi ka nagkulang sa pagpapadama ng iyong pagmamahal sa amin. Hubugin mo po kami sa pag-ibig na ito upang kami ay maging larawan din ng pag-ibig mo sa mundo. Mahalin ka namin higit sa lahat at mahalin namin ang aming kapwa katulad ng pagmamahal namin at pagpapahalaga sa aming sarili. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay para sa linggong ito. Sakaling nagustuhan niyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay at mga kakilala. Let us fill the world with the message and power of God's words. Good luck po sa lahat po ng mga candidates sa barangay and S K elections. Bukas po, October thirty, dito po sa buong Pilipinas. At pinapaalala ko po, sa November one po hanggang November nine, may mga misa na binari po tayo para sa mga yumao nating mahal sa buhay. Kung hindi niyo po po na ibabalik yung mga sobre na tinanggap ninyo, ay ibalik lang po, uh, sa October thirty-one, last day po ng submission. Wala po kami hinihinging donasyon o anumang amount sa donasyon na pwede niyong ibigay. Pero kung kayo po yung magbibigay, lubos po kami magpapasalamat. Para po ito sa pangailangan ng ating parokya at dambana ni San Antonio. Ang Diyos po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Maraming salamat po at pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.